Magandang araw, mga kapatid. Ako po ay natutuwa na kayo ay narito sa ating video ngayon. Sa pangalan ng ating Panginoon, Jesus Kristo, nais kong batiin kayo ng mainit na pagtanggap sa ating maliit na komunidad dito sa online na mundo. Sa ating pagtitipon na ito, tayo ay magkakaroon ng pagkakataon na pag-usapan ang isang napakahalagang paksa, ang panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi. Sa ating buhay, hindi maikakaila na ang mga pagsubok sa pinansyal ay isa sa mga bagay na madalas nating nararanasan. Minsan, tila napakabigat ng dalahin at ang mga suliranin sa pinansyal ay nagiging hadlang upang tayo ay makapagpatuloy sa ating mga pangarap at misyon sa buhay. Ngunit bilang mga mananampalataya, alam natin na ang Diyos ay laging nariyan upang tayo ay tulungan. Kaya naman, sa ating pag-uusap ngayon, tayo ay magtutulungan upang ipanalangin ang kasaganaan sa ating mga buhay. Ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan. Ito ay hindi lamang isang paraan upang tayo ay makipag-usap sa Diyos, kundi ito rin ay isang paraan upang tayo ay magpahayag ng ating mga hangarin at pangangailangan. Sa mga panahon ng kakulangan, madalas tayong napapaamo sa takot at pangamba. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging matatag at puno ng pag-asa. Ang ating mga salita ay nagdadala ng kapayapaan at liwanag sa ating mga puso. Ngunit paano nga ba tayo dapat manalangin para sa kasaganaan? Una, dapat tayo maging tapat sa ating mga dalangin. Hilingin natin sa Diyos na buksan ang ating mga puso at isipan sa mga oportunidad na maaaring dumating sa ating buhay. Hilingin din natin na bigyan tayo ng karunungan upang tayo ay makagawa ng mga tamang desisyon sa ating mga pinansyal na aspeto. Tandaan, ang Diyos ay hindi lang nagbibigay ng mga biyaya, kundi nagbibigay din siya ng karunungan upang tayo ay makapamuhay ng masagana. Ikalawa, tayo ay dapat maging mapagpasalamat. Sa ating mga panalangin, huwag kalimutang magpasalamat sa mga biyayang natamo na natin. Minsan, nagiging abala tayo sa mga bagay na wala tayo at nakakalimutan ang mga bagay na mayroon tayo. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng pinto sa mas maraming biyaya. Kaya bago tayo humingi ng kasaganaan, dapat tayong magbigay pugay at pasasalamat sa Diyos sa lahat ng kanyang ginawa sa ating buhay. Ikatlo, tayo ay dapat manampalataya. Ang pananampalataya ay ang pundasyon ng ating mga panalangin. Kapag tayo ay nananalangin, dapat tayong maniwala na ang Diyos ay nakikinig at siya ay tutugon sa ating mga panalangin. Ang ating pananampalataya ay nagiging daan upang makamit natin ang mga bagay na ating hinahangad. Huwag tayong mawala ng pag-asa, dahil ang Diyos ay hindi kailanman nangako ng mga bagay na hindi niya kayang ibigay. Ngayon, habang tayo ay naghahanda na manalangin, nais ko sanang hikayatin kayo na ibahagi ang inyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba.
Ano ang mga pagsubok na inyong hinarap sa inyong pinansyal na buhay? Paano kayo nanalangin para sa kasaganaan? Ang inyong mga kwento ay maaring makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Huwag kalimutan ding mag-subscribe sa ating channel upang patuloy tayo makapagbahagi ng mga mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Sa susunod na bahagi ng ating video, tayo ay sama-samang mananalangin para sa kasaganaan sa pananalapi. Nais kong iparating sa inyo na sa bawat salin ng ating panalangin, tayo ay nagiging mas malapit sa Diyos at sa Kanyang mga pangako. Naway ang ating mga dalangin ay maging daan upang tayo ay makaranas ng tunay na kasaganaan, hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual na bahagi ng ating buhay. Kaya't maghanda na tayo, mga kapatid, at sama-sama tayo magdasal. Ang Diyos ay nariyan para sa atin, at Siya ay handang makinig sa ating mga panalangin. Ang panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi ay isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Sa Filipos 4:9, sinasabi na, "At ang aking Diyos ay pupuno sa lahat ng inyong kailangan ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus." Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa tiwala na dapat nating ilagay sa Diyos. Sa ating mga buhay, madalas tayong naharap sa mga pagsubok sa pananalapi at dito pumapasok ang ating pananampalataya. Ito ay paalala sa atin na ang ating Panginoon ay hindi lamang nakikinig sa ating mga panalangin, kundi siya rin ang nagbibigay ng lahat ng pangangailangan natin. May mga pagkakataon ng ating mga pangangailangan ay tila hindi natutugunan at dito nagiging mahalaga ang ating tiwala sa Kanya. Ang pagkilala na ang Diyos ay may kakayahang punan ng lahat ng ating pangangailangan, ayon sa Kanyang kayamanan, ay nagbibigay sa atin ng katiyakan at kapayapaan. Hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Ang ating Diyos ay may kasaganaan na hindi natatapos at may kakayahang magbigay sa atin ng higit pa sa ating inaasahan. Sa ating mga panalangin, ang pagtitiwala na ang Diyos ay tutugon sa ating mga pangangailangan ay dapat na maging sentro ng ating pagninilay. Sa Proverbs 10:22 sinasabi, ang pagpapala ng Panginoon, iyon ay nagdadala ng kayamanan at walang kalungkutan na kasama nito. Ang talatang ito ay nagbibigay liwanag sa kahalagahan ng pagpapala ng Diyos sa ating buhay. Ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nakabatay sa material na bagay, kundi sa mga pagpapalang nagmumula sa Kanya. Sa ating pagnanais na maging matagumpay sa ating mga pinansyal na aspeto, dapat nating unahin ang mga espiritual na pagpapala. Ang mga pagpapala ng Diyos ay nagdadala ng kasaganaan na hindi nagdudulot ng pag-aalala o kalungkutan. Ang mga material na bagay na hindi galing sa Kanya ay kadalasang nagdadala ng mga suliranin at pag-aalala. Isang mahalagang hakbang sa ating panalangin para sa kasaganaan ay ang pagtanggap sa mga pagpapala ng Diyos sa ating mga buhay.
Dapat nating suriin ang ating mga puso at tiyakin na tayo ay bukas sa pagtanggap ng kanyang mga biyaya. Ipinapakita nito na ang tunay na kasaganaan ay hindi lamang nakasalalay sa dami ng ating yaman, kundi sa pagkakaroon ng kapayapaan at kasiyahan sa kung ano ang mayroon tayo. Ang ating mga panalangin ay dapat na nakatuon sa paghingi ng patnubay at pagpapala ng Diyos upang maipakita natin ang kanyang kaluwalhatian sa ating mga buhay. Sa 3 Juan 1 verse 2, makikita natin ang isang napakamahalagang mensahe. Minamahal, ipinapanalangin ko sa iyo na ikaw ay umunlad sa lahat ng bagay at maging malusog, gaya ng pag-unlad ng iyong kaluluwa. Ang talatang ito ay nagpapakita na ang kasaganaan ay hindi lamang nakatuon sa aspeto ng pananalapi, kundi pati na rin sa ating kalusugan at espiritual na kalagayan. Ang ating mga panalangin para sa kasaganaan ay dapat na sumasaklaw sa ating buong pagkatao. Sa ating pagnanais na makamit ang material na kasaganaan, hindi natin dapat kalimutan ang ating kalusugan at ang ating espiritual na buhay. Ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa pagkakaroon ng balanseng buhay, isang buhay na puno ng kalusugan, pagmamahal, at pagkakaisa sa Diyos. Ang pananampalataya sa ating Diyos ay dapat na maging batayan ng ating mga panalangin. Kapag tayo ay nananalangin para sa kasaganaan, dapat tayong magpatuloy sa pagtitiwala na ang Diyos ay may mga plano para sa atin na higit pa sa ating mga inaasahan. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang para sa pansariling kapakanan, kundi para rin sa ikabubuti ng iba. Sa ating paghingi ng kasaganaan, dapat tayo maging handang ibahagi ang mga biyayang natamo natin sa ating kapwa. Ang tunay na kasaganaan ay nasusukat hindi lamang sa yaman, kundi sa kung paano natin ginagamit ang ating mga biyaya para sa ikabubuti ng iba at para sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa kabuuan, ang panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi ay dapat na nakaugat sa ating pananampalataya, pagtitiwala, at pagpapahalaga sa mga pagpapala ng Diyos. Dapat nating suriin ang ating mga puso at isipan, at tiyaking ang ating mga intensyon ay nakatuon hindi lamang sa pansariling yaman, kundi sa kabutihan ng lahat. Ang ating Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako, at kung tayo ay mananalangin ng may pananampalataya, tiyak na siya ay tutugon sa ating mga pangangailangan. Ang panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng mga mananampalataya. Sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, ang ating tiwala sa Diyos at ang ating pag-unawa sa kanyang mga pangako ang magiging gabay natin. Ang talatang mula sa Filipos 4:9 ay nagbibigay sa atin ng matibay na pundasyon sa ating pananampalataya. At ang aking Diyos ay pupuno sa lahat ng inyong kailangan ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Ang talatang ito ay nag-aanyaya sa atin na magtiwala na ang Diyos ay may kakayahang tugunan ang lahat ng ating pangangailangan, hindi lamang sa material na aspeto kundi sa lahat ng aspeto ng ating buhay.
Ang pananampalataya ay hindi lamang isang aksyon kundi isang estado ng kalooban na nagbigay daan sa atin upang mapanatili ang kapayapaan sa kabila ng mga hamon sa buhay, kabilang na ang mga pagsubok sa pinansyal. Samantalang ang talatang ito ay nagmumungkahi ng tiwala sa Diyos, ang Proverbs 10:22 ay nagdadala ng mas malalim na pag-unawa sa tunay na kasaganaan. Ang pagpapala ng Panginoon, iyon ay nagdadala ng kayamanan at walang kalungkutan na kasama nito. Dito natin nakikita na ang tunay na yaman ay hindi nagmumula sa ating sariling pagsisikap lamang kundi sa mga pagpapala ng Diyos. Ang mga kayamanan na nagmumula sa Kanya ay nagdadala ng kasiyahan at kapayapaan sa halip na pag-aalala. Sa ating mga panalangin, dapat nating isama ang mga espiritual na aspeto na nag-ugnay sa ating buhay at kasaganaan. Ang Diyos ay hindi lamang nagbibigay ng material na bagay, kundi nag-aalok din ng kasiyahan sa ating puso. Ang panalangin para sa kasaganaan ay dapat na nakaugat sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos, na nagiging daan upang tayo ay makaranas ng tunay na pagyaman na walang kalungkutan. Mahalaga rin ang pag-unawa na ang kasaganaan ay hindi lamang nasusukat sa pinansyal na aspeto. Sa 3112, ipinapakita ang mas malawak na pananaw sa kasaganaan. Minamahal, ipinapanalangin ko sa iyo na ikaw ay umunlad sa lahat ng bagay at maging malusog gaya ng pag-unlad ng iyong kaluluwa. Dito, ang kasaganaan ay nakikita bilang kabuuan ng ating pagkatao, kasama ang ating kalusugan, espiritual na kalagayan, at mga relasyon sa ibang tao. Ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa ating pag-unlad bilang isang buo. Ang ating mga panalangin ay dapat na sumasalamin sa ating pagnanais na hindi lamang umunlad sa pinansyal, kundi pati na rin sa ating kalusugan at espiritual na buhay. Sa ating paglalakbay patungo sa kasaganaan, mahalagang isama ang mga aspeto ng ating pagkatao at ang ating relasyon sa Diyos. Ang mga ito ay nag-uugnay sa ating mga layunin at hangarin. Hindi tayo dapat mag-pokus lamang sa material na bagay, kundi dapat nating isaalang-alang ang kabutihan ng ating kaluluwa at ang ating ugnayan sa Diyos. Ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa Kanya at sa Kanyang mga pagpapala, at ito ay isang bagay na dapat nating ipagdasal at pasalamatan. Sa huli, ang panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi ay hindi lamang isang simpleng kahilingan para sa mga material na bagay. Ito ay isang pagnanais na patuloy na lumago sa ating pananampalataya, makaranas ng tunay na kasiyahan sa mga biyayang ipinagkakaloob ng Diyos, at maging ganap sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Sa ating mga panalangin, ipahayag natin ang ating mga pangangailangan, ngunit huwag kalimutang ipagdasal ang ating pag-unlad bilang isang buo, upang sa bawat hakbang ng ating buhay, tayo'y makaranas ng tunay na kasaganaan na nagmumula sa Diyos.
Ang panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi ay isang mahalagang aspeto ng ating buhay bilang mga Kristiyano. Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, hindi maiwasang dumaan tayo sa mga pagsubok sa ating mga pinansyal na sitwasyon. Sa mga pagkakataong ito, mahalaga ang ating pagtitiwala sa Diyos at ang ating pananampalataya sa Kanya, na Siya ang ating tagapagbigay ng lahat ng ating pangangailangan. Sa ating pagninilay sa mga talata mula sa banal na kasulatan, makikita natin ang mga prinsipyong nagbibigay diin sa kahalagahan ng panalangin para sa kasaganaan. Sa Filipos 4:9, sinabi ni Apostol Pablo, "At ang aking Diyos ay pupuno sa lahat ng inyong kailangan ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus." Ang talatang ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na magtiwala sa Diyos na hindi siya kailanman magkukulang sa ating mga pangangailangan. Sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas, ang Diyos ay mayroong kayamanan na hindi natatapos at kanyang ipinapangako na pupunuin ang lahat ng ating pangangailangan. Sa ating mga panalangin, nararapat lamang na tayo ay lumapit sa Kanya na may tiwala at pananampalataya na ang Kanyang mga plano para sa atin ay puno ng kabutihan. Dapat nating tandaan na ang ating mga pangangailangan ay hindi lamang material, kundi pati na rin espiritual. Ang ating pagtitiwala sa Kanya ay dapat na maging batayan ng ating kasaganaan, at ang ating panalangin ay dapat na nakatuon sa Kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian. Sa Proverbs 10:2, makita natin ang sinasabi na ang pagpapala ng Panginoon, iyon ay nagdadala ng kayamanan at walang kalungkutan na kasama nito. Ang talatang ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa mga pagpapala ng Diyos. Sa ating pagnanais na maging masagana, dapat nating unahin ang mga espiritual na bagay. Ang pagpapala ng Diyos ay nagdadala ng tunay na kasiyahan at kapayapaan sa ating mga puso. Kaya naman, habang tayo ay nananalangin para sa kasaganaan, mahalaga na tayo rin ay maghanap ng mga bagay na magbibigay ng kaluwalhatian sa Kanya. Ang ating kayamanan ay dapat na hindi lamang nasusukat sa material na aspeto, kundi sa ating mga relasyon, mga pagpapala, at sa ating kalagayan sa harap ng Diyos. Ang tunay na kayamanan ay nagdadala ng kasiyahan at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundong ito. Sa verse 1 verse 2 ay sinasabi, "Minamahal, ipinapanalangin ko sa iyo na ikaw ay umunlad sa lahat ng bagay at maging malusog, gaya ng pag-unlad ng iyong kaluluwa." Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa kabuuang pag-unlad ng isang tao. Ang kasaganaan ay hindi lamang nakatuon sa pananalapi, kundi pati na rin sa ating kalusugan at espiritual na kalagayan. Ang ating mga panalangin ay dapat na hindi lamang nakatuon sa mga material na bagay, kundi pati na rin sa ating kabutihan at kalusugan. Ang ating espiritual na kalagayan ay dapat na nasa maayos na estado upang tayo ay maging handa sa mga biyayang ibinibigay sa atin ng Diyos. Sa pagdarasal natin para sa kasaganaan, Dapat nating isama ang mga aspeto ng ating buhay na kailangan din ng pagpapagaling at pag-unlad. Ang ating mga puso at isipan ay dapat na maging bukas sa mga biyayang nais ipagkaloob ng Diyos sa atin. Sa kabuuan, ang mga talatang ito ay nagtuturo sa atin ng mga mahalagang prinsipyo tungkol sa panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi. Ang ating pananampalataya at tiwala sa Diyos ay dapat na maging matatag sa kabila ng mga pagsubok na ating kinakaharap. Ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa mga pagpapala ng Diyos na nagdadala ng kasiyahan at kapayapaan. At higit sa lahat, ang ating mga panalangin ay dapat na hindi lamang nakatuon sa material na bagay, kundi pati na rin sa kabutihan ng ating kaluluwa at kalusugan. Sa mga susunod na sandali, maghahanda tayo para sa isang panalangin na naglayong ipagdasal ang ating mga pangangailangan sa pananalapi at ang ating kabuuang pag-unlad. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa mga sandaling ito, kami ay humihingi ng iyong gabay at mga biyaya sa aming mga pinansyal na pangangailangan. Ikaw ang ating tagapagbigay at sa iyo nagmumula ang lahat ng mga bagay na mabuti. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, kami ay nagtitiwala sa iyong walang kapantay na karunungan at pagmamahal. Panginoon, sa mundong ito na puno ng pagsubok at hamon, kami ay humihingi ng iyong liwanag upang gabayan kami sa tamang landas patungo sa kasaganaan. Ituro mo sa amin ang mga tamang desisyon na dapat naming gawin. Hayaan mong ang aming mga isipan ay mapuno ng mga ideya na magdadala sa amin sa tagumpay. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok na dumarating sa amin at palakasin mo ang aming pananampalataya sa iyong mga pangako. Sa bawat pagkakataong kami ay nahaharap sa mga suliranin, tulungan mo kaming manatiling matatag at positibo. Ipinapanalangin namin na ang aming mga puso ay mapuno ng tiwala sa iyo. Sa mga oras ng kakulangan, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa at na ang iyong mga kamay ay laging nakahanda upang tulungan kami. Sa gitna ng takot at pangamba, hayaan mong kami ay makatagpo ng kapanatagan sa iyong presensya. Tulungan mo kami na maging mabuting tagapangalaga ng mga yaman na iyong ipinagkaloob sa amin. Turuan mo kaming maging mapagbigay at masiyahin sa pagbibigay. Ipinapanalangin namin na ang mga biyayang aming natamo ay maging daan upang makatulong sa aming kapwa. Sa bawat pagkakataon na kami ay nakakatulong, naway maging inspirasyon kami sa iba upang sila rin ay magbigay at magbahagi sa kanilang kapwa. Panginoon, kami ay humihingi ng iyong karunungan sa mga desisyong pinansyal na aming gagawin. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, bigyan mo kami ng kaalaman na kailangan namin upang makagawa ng mga tamang pagpili. Naway ang aming mga desisyon ay magdulot ng kasaganaan at hindi lamang para sa aming sarili, kundi para din sa aming pamilya at komunidad. Sa mga oras ng kaguluhan sa aming mga pananalapi, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming takbuhan.
Hayaan mo ang iyong mga salita ay maging ilaw sa aming daan upang sa bawat hakbang na aming gawin, kami ay makalakad sa iyong kalooban. Ipinapanalangin namin na ang iyong mga biyaya ay bumuhos sa aming mga buhay, na ang aming mga pangarap at layunin ay maging realidad. Hinihiling namin na ang iyong mga anghel ay magbantay sa amin at sa aming mga ari-arian. Protektahan mo kami mula sa mga panganib at negatibong impluwensya na maaring humadlang sa aming pag-unlad. Naway sa bawat araw, kami ay makatagpo ng mga pagkakataon na magdadala sa amin sa mas mataas na antas ng kasaganaan. Panginoon, ang aming puso ay puno ng pasasalamat sa lahat ng mga bagay na iyong ipinagkaloob sa amin. Sa kabila ng mga pagsubok na aming dinaranas, kami ay patuloy na umaasa at nagtitiwala sa iyong mga pangako. Naway ang aming pananampalataya ay maging gabay sa aming paglalakbay patungo sa kasaganaan. Ang iyong mga salita ay nagsasabi na ang mga taong nagtitiwala sa iyo ay hindi kailanman mapapahiya. Kami ay nagbibigay pagpuri at papuri sa iyo, O Diyos, sapagkat alam namin ikaw ay laging nandiyan para sa amin. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway ang iyong presensya ay magbigay ng lakas at ginhawa sa aming mga puso. Itaguyod mo aming mga layunin at pangarap, at tulungan mo kaming maging matatag sa aming mga pagsusumikap. Sa bawat pagsubok na dumarating, hayaan mong mapanatili namin ang aming pananampalataya sa iyong mga plano para sa amin. Ipinapanalangin namin na sa bawat hakbang, kami ay mapuno ng iyong pagmamahal at liwanag. Naway ang aming mga buhay ay maging patunay ng iyong kabutihan at katapatan. Panginoon, sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay humihiling ng iyong tulong na maging matatag sa aming mga desisyon. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako at ang iyong mga salita na nagbibigay ng pag-asa. Hayaan mong ang aming mga isipan ay maging malinaw at ang aming mga puso ay mapuno ng pag-asa na nagmumula sa iyo. Sa mga oras ng pangangailangan, naway kami ay makatagpo ng mga taong handang tumulong at maging bahagi ng aming paglalakbay. Panginoon, kami rin ay humihiling ng iyong tulong upang matutunan naming pahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay. Sa mundong puno ng materyal na bagay, ipaalala mo sa amin na ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa salapi kundi sa mga relasyon at pagmamahalan na aming naitatag. Hayaan mo ang aming mga puso ay mapuno ng pasasalamat para sa mga biyayang hindi namin nakikita ngunit nararamdaman. Sa mga pagkakataon na kami ay nadidismaya, bigyan mo kami ng lakas upang bumangon at ipagpatuloy ang aming laban. Ipinapanalangin namin na sa bawat pagkatal, kami ay matutong mag-aral at muling bumangon ng may bagong lakas at pananampalataya. Turuan mo kaming makita ang mga pag-asa sa likod ng mga pagsubok at naway ang aming mga karanasan ay maging inspirasyon para sa iba. Panginoon, sa mga oras ng pagsubok, naway huwag kaming mawalan ng pananampalataya sa iyong mas mataas na plano para sa amin.
Ipinapanalangin namin na sa bawat hakbang, kami ay makatagpo ng mga pagkakataon na magdadala sa amin sa mas mataas na antas ng kasaganaan at kagalakan. Pagkalooban mo kami ng kakayahan na makilala ang mga oportunidad na iyong inilatag para sa amin. Sa aming paglalakbay, Panginoon, tulungan mo kami na maging mapagbigay at masaya sa pagbigay. Sa bawat biyayang aming natamo, ituro mo sa amin ang tamang paraan upang ito ay maibalik sa iba. Naway maging daluyan kami ng iyong mga biyaya, at sa mga simpleng gawa ng kabutihan, naway makakapagbigay kami ng saya at inspirasyon sa aming kapwa. Ang bawat ngiti, salita at kilos na aming ibinabahagi ay naway maging alaala ng iyong pag-ibig at kabutihan sa mundo. Panginoon, sa paglipas ng panahon, naway patuloy kaming lumago sa aming pananampalataya. Sa bawat araw na kami ay nagigising, naway makita namin ang mga bagong pagkakataon upang lumapit sa iyo at magpasalamat. Hayaan mo ang aming mga puso ay palaging handang tumanggap at magbigay ng pagmamahal, at ang aming mga isip ay laging bukas sa mga bagong kaalaman at karunungan. Ipinapanalangin namin, O Diyos, na ang aming mga pangarap at layunin ay maging ayon sa iyong kalooban. Naway ang aming mga pagsusumikap ay magdulot ng mga bunga na hindi lamang para sa amin, kundi para din sa aming mga pamilya at sa aming komunidad. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging gabay namin ang iyong mga salita at ang iyong diwa. Sa huli, Panginoon, kami ay nagtitipon ng aming mga panalangin at mga pag-asa sa iyong harapan. Ipinapaabot namin ang aming mga pangarap, ang aming mga takot, at ang aming mga pangangailangan. Naway sa iyong kabutihan at pag-ibig, kami ay makatagpo ng kasaganaan at kapayapaan. Kami ay umaasa na ang aming mga buhay ay maging testamento ng iyong kabutihan at katapatan. Sa bawat araw, ang aming mga puso ay patuloy na magpupuri sa iyo, at ang aming mga labi ay laging magbibigay ng papuri sa iyong pangalan. Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas, aming hinihiling ang lahat ng ito. Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating devotional sa araw na ito. Ang ating pagninilay tungkol sa panalangin para sa kasaganaan sa pananalapi ay isang mahalagang hakbang sa ating paglalakbay bilang mga Kristiyano. Tayo ay hindi lamang tinawag na magdasal at humingi ng tulong mula sa Diyos, kundi upang magtiwala na Siya ay laging nandiyan para sa atin, handang magbigay ng mga biyayang higit pa sa ating inaasahan. Sa mundo natin ngayon, ang mga pagsubok sa pananalapi ay tila walang katapusan. Ngunit sa kabila ng mga hamong ito, dapat tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya. Ang Diyos ay hindi natutulog, Siya ay laging nagmamasid at nakikinig sa ating mga panalangin. Kaya naman, sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal para sa kasaganaan, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Tandaan natin ang mga salitang ito mula sa Filipos 4:9, "At ang aking Diyos ay pupuno ng lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus."
Ngayon, nais kong hikayatin kayo na patuloy na magtiwala sa plano ng Diyos sa inyong buhay. Ang kasaganaan ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay. Ito ay higit pa sa mga pisikal na yaman. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kapayapaan, kagalakan at kasiyahan sa kabila ng mga pagsubok. Sa paglalakbay natin ito, alalahanin natin ang mga pagkakataong ang Diyos ay nagbigay sa atin ng mga biyaya na higit pa sa ating pangangailangan. Huwag kalimutan na ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan. Kapag tayo ay nagdasal ng may pananampalataya at pagtitiwala, ang Diyos ay kumikilos sa ating mga buhay sa paraang hindi natin maaring isipin. Kaya't ipagpatuloy natin ang ating pananampalataya, hindi lamang sa mga panalangin para sa kasaganaan, kundi sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga pagsubok sa pananalapi, huwag kalimutang kumapit sa mga pangako ng Diyos. Siya ay tapat at ang kanyang mga salita ay hindi kailanman nagbabago. Isang magandang paraan upang mapalakas ang ating pananampalataya ay ang pagtanggap ng mga patotoo mula sa ibang tao. Makinig tayo sa mga kuwento ng mga tao na tinulungan na ng Diyos sa kanilang mga pinagdaraanan. Ang mga ito ay nagsisilbing inspirasyon sa atin upang hindi mawala ng pag-asa. Nais ko ring imbitahan ang bawat isa sa inyo na maging bahagi ng ating komunidad. Magkomento sa ibaba kung paano kayo nahipo ng mensaheng ito at ano ang mga hakbang na balak ninyong gawin upang mas mapalalim ang inyong ugnayan sa Diyos pagdating sa usaping pinansyal. Ang inyong mga kwento ay mahalaga at makakatulong sa iba na nasa kaparehong sitwasyon. Sa huli, nais kong ipaalala sa inyo na ang kasaganaan na ating hinahanap ay nagmumula hindi lamang sa ating mga pagsisikap kundi higit sa lahat sa ating relasyon sa Diyos. Patuloy tayong manalangin, magkilos, at magtiwala. Ang Diyos ay may plano sa bawat isa sa atin, at ang kanyang mga plano ay puno ng pag-asa at kasaganaan. Maraming salamat muli sa inyong pakikinig. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Sama-sama tayong maglakbay sa pananampalataya at sa pag-abot ng kasaganaan na itinakda ng Diyos para sa atin. Hanggang sa muli, naway pagpalain kayo ng Diyos sa lahat ng inyong mga gawain.